Maraming pressure areas darating. Alam mo kung bakit?
Anong pressure na naman yan?
Alam mo kung bakit, paring Conrad?
Saan galing?
Papasok ang election eh.
Ayan, pressure.
Ah, oo. Matindi pressures yan.
Ito na. October 1st to 8, yan ang filing of certificates of...
Filing.
Alam mo na kung ano.
Wag daw kayo ito po sinasabi, request ng COMELEC, wag naman kayo magsama ng isang buong barangay.
Oh.
Mhm.
Pag nag-filing para sa isang filing, nagkakagulo daw eh.
Para lang sa isang kandidato? Oo, at baka kung
May banda pa, may...
magkainitan pa kayo dun eh.
Hindi pare, kasi pagkakataon mo ng may mga TV camera dyan eh.
Hindi, tsaka kukunan ka ng ano, kukunan ka pang ano mo, pang Facebook mo, lahat yan eh.
TV camera. Yan, yan.
Oo, pero relax lang ho.
So yan, dyan galing ang pressure.
Yan ngayon ang pressure.
May nag-text dito sa akin yung Audi 8 daw. 17 million ang presyo.
R8, ako?
Audi R8.
Ano ba yung OD8?
R8.
Audi R8.
R8, pare.
Yun yung top of the line ng Audi.
Na OD? Ganun ha.
Sikat ng Audi rito sa Pilipinas. Eh.
So anyway, yan ang pressure ngayon. Kaya yung mga yan, yung tungkol doon sa mga photo-photo, etc.
Oo.
Lalabas yan. Ito na yung mga photo-photo.
Oo.
Kasi pampabanat yan.
Wag daw, pag nag-file kayo, sabi ng COMELEC, wag kayo magdala ng crowds.
<laughs> Baka akalain kung anong... Wag kayong magsasa...
Ang maximum 4. Kung kayo ay chair, presidente, sec-gen ng party list groups.
Mhm.
Hindi, tsaka ano yan.
Dinagdagan kasi ang party list ngayon, pare, no?
Ito pa ang sitwasyon dyan. Ang problema, ito lang ha, huwag kayong pumunta doon sa... Kasi nakita niyo na ba yung sa harapan ng Manila Cathedral, yun ang COMELEC eh.
Okay.
Oo.
COMELEC office.
Oo, yung Palacio de Gobernador.
Palacio de Gobernador.
Oo, Palacio del Gobernador, oo.
Baka mamaya magsabi kayo doon na may magbibigay na ayoda, di pinuntahan na kayo na 1 milyon dyan.
Patay.
Patay.
Ah.
Oo. <laughs> Imbis na makapag-file kayo,
May bago rules po ang COMELEC sa number ng inyong kasama pag nag-file ng COC, Certificates of Candidacy.
yan. Yan. Of candidacy. Yan.
Okay? Pag ikaw ay kandidato pagka-senador, hanggang 4 lang.
<chuckles> Nilimitahan mo pa.
Madami pa yung 4, pare.
Oo, hindi.
Marami pa nga yung...
Dapat nga makausap natin sa Friday si Chairman Garcia.
Oo, eh, tawagan po natin yan.
Matawagan natin eh.
Kung kayo ay local, kandidato sa lokal, ang maximum nyo, 3 tao lang.
Mhm.
At huwag kayong pumunta sa central office. <laughs> Pumunta kayo doon sa lokal.
Bakit kailangan may kasama?
Hindi, may photographer ka.
May photographer pa rin.
Ay, yung news, ano?
Kailangan photo ito eh. Oo. Misis, oh. Di ba?
Misis.
Oo.
Kasama doon.
Oo.
Yung chief of staff. O secretary, whatever, executive.
Yan.
Sana daw po sundin ng mga kandidato yung bagong rules ng COMELEC. Kasi piyesta yan, pare.
Piyesta, talagang piyesta yan.
1 to 1 to 8.
Banda, kompleto yan. Oo. Nakita mo na ba yung dating na nagpupunta doon? Ay, may kanya-kanyang grupuhan yun eh.
Oo. So, meron daw naririnig na some people will challenge the new rules of COMELEC.
Rules, yes, yes.
Yan.
Ano naman ang challenge mo?
Magkakasubukan to.
Anong gagawin?
We have the right.
Right, oo.
Ikaw naman.
Ba't mo kami nililimitahan? Eh, gusto namin dalawang barangay ang dadalhin namin.
Oo.
We are a clanish,
Yan, <laughs> yan.
Kaya inulit tuloy ni ano yung kay Mayor Lim.
family. Oo, we are a clanish.
It applies to all.
All. Otherwise, yan.
Otherwise, none at all.
Yan.
<laughs>
<laughs> Whether you are a re-electionist or incumbent, whatever it is, oh, hindi ka pwedeng mawala dyan.
Whatever. Ano raw po ang parusa kung may lumabag?
Yan.
Ikaw, anong gusto mo parusa pag may lumabag? Kutos?
<laughs> Pitik.
Pitik.
Pitik?
Oh.
Ito po ang parusa. Eh, ano na lang daw? Bahala na ang publiko maghusga sa inyo. Ay, very weak.
Oo. <laughs>
Nagpakamacho ka na eh. Chairman Garcia, di ba? You impose the rules eh.
Kung ano na. Oh, kung ano na, oh.
Di ba? Umakma ka na na, ano yung ano mo pare?
Ano yung iano mo na eh.
Oh,
Jiu-jitsu, ano to?
Taekwondo.
jiu-jitsu, taekwondo.
Taekwondo eh, umakma ka na eh.
Pumorma ka na eh. Nag-fighting stance ka na eh.
Ayan.
Fighting stance.
<laughs> Fighting stance na eh.
<laughs>
Tapos biglang ngayon, bahala na ang publiko sa inyo pag hindi kayo sumunod.
Oo.
Yan.
Ako, request ko, isang kutos man lang eh. Di ba? Makutos man.
May ano lang, meron lang konting bugbog. Okay.
Kasi daw yung ganyan, a question of character. Ang hirap po ipaliwanag sa publiko niyan, Chairman.
Yung kutos, mas madali eh. <laughs> Kasi yung question of character.
It becomes a question of character. Wow. Bagay, kumbaga, may naintindihan ko rin siya.
Sample lang. Yes.
Inaangat niya yung quality ng ating eleksyon.
Yes. Sample yan. Pero magandang sample lang yan.
Hindi, ang hingin nyo, yung media, pag merong nag-violate ng rule niya, dapat i-expose ng media.
Rules nyo. Oh.
Eh paano kung kasama sa payroll <laughs> nung kandidato yung, alam mo, eh maiiwasan ba ni, halimbawa, sino kakandidatong sikat?
Yung media.
Sino ba yung kakandidato ngayon sikat na,
Example,
sino? Example.
Manny Pacquiao.
Ah!
Okay.
Oh, sige nga.
Maiiwasan ba na yung mga fans ni Manny, hindi siya puntahan dyan? Yun ang nakakatakot dyan.
Sasabihin ni Manny, ang rules natin hanggang apat lang, ha?
Oh. Hanggang apat lang ah.
Please lang, please.
Please.
Oo. Ha? Hanggang apat lang, ito lang yung mga kasama ko. Pwede ba niya sabihin, oy, huwag kayong sumama.
Umalis kayo dyan.
Pwede ba niya sabihin yon?
Sa crowd. Ayan.
O kaya si Tito Sen, oh.
Yan, no.
Tito Sen, hindi pwede.
Hindi pwedeng kokonti yan eh.
<laughs> Eh, ano yan? Popular yan.
Ganito po kasi, 5 years ago, nung, kailan ba yung huling election? Before 2022? 2019.
2019. 2019.
Nagkaroon na rin ng ganyang patakaran ang COMELEC. Sino po lumabag doon sa patakaran? Eh si Senator Bong Go.
<laughs>
Nasap noon.
Oh.
Eh di tameme yung COMELEC. Ganun pala eh.
Oh, hindi kasi ang kasama pa yata ni Senator Bong Go noon, si President Duterte.
Si President Duterte.
Oo, alam mo namang
Yan.
At iba pang mga government officials.
Ayun.
2 dosenang supporter.
Oh, ipatay.
So hindi patay yung rules.
<laughs>
Ganun pala.
Oo.
No, why the rules ba? Because,
Hindi kasi nagkra-crowd sila doon eh.
It applies to all eh.
hindi, yung rational because it presents undue advantage.
Or other. Hindi, hindi.
No, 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 no. Yung unruly.
Chaotic. Nagiging chaotic.
Ah!
Chaotic eh. Chaotic eh.
Ito naman, chaotic naman talaga dyan. <laughs> Ay, hindi mo naman ano yan eh, ma-implement eh.
Eh, hindi nga. Eh kung kasama ko yung presidente, sige, pigilin mo.
Oo.
Oo eh.
Tingnan natin.
Yun na lang kasama mo presidente eh.
Ah.
Ano na yun? Isang linya ng PSG nando doon. At saka yung iba pa, mga loko, mga nandi dyan. Hindi naman ako pupunta sa COMELEC. Magsisimba nga ako eh. Oh, eh patay ka na.
Napadaan na ito eh, nandyan. Oh.
Napadaan lang ako.
Katabi ng katedral yan eh.
Oo, paano yan?
Eh doon sa lokal, mukhang walang problema kasi sa local lang ang filing nun.
Huwag na kayo kasi huwag kayo magyabang, pupunta kayo sa central office at hindi, sa local na kayo.
Local COMELEC offices. Sa local na kayo. Ayan. Hindi kasi maraming TV camera sa central office.
Yun eh. Yun ang <laughs> diferensya nun eh.
Yan ang masarap dun eh. Sayang naman yun, pare.
Oh, boss naman, no?
Yun.
Pagbigyan mo na ako.
Boss naman, minsan lang mati-TV.
Oo. Eh kung nakita ka, kung nakapag-photo pa ako, nandun doon si Chairman Garcia, oh di, ang ganda.
Di, wow,
Ayos.
Ah, wow, super.
super.
Ito, gagamitin ko na ngayon sa local ko.
Katabi ko si Manny.
Nakita mo? Oh.
Ini-endorse ako ni Manny.
In-endorse ako ni Manny. Ganun.
Tatakbo nga ba si Manny?
O tatakbo.
So, maraming tatakbo ngayon na parang sure win si Manny.
Ano? Ang hirap ng ano na eleksyon na ito, ha?
Ng Senado.
Oo, mahirap yung Masikip, masikip.
Masikip, ah.
Kasi pito yung ano, re-electionist eh.
Mm. Naku.
Tapos ang daming comebacking.